Yes, good day mga boss. Ang motor na ito ay Honda Click 125 at ang problema nito ay medyo namamalya-malya na ang kanyang hatak at medyo mahina na siyang humatak. Ang gagawin natin dito ay papalitan natin siya ng fuel filter o kaya naman na i-check muna natin. Gawa ng posible kasing doon yung nagiging diferensya niya. Mahina na siyang humatak. Baka kinakapos na sa gas o madumi na yung kanyang fuel filter. So kailangan nating i-check to dahil mataas na ang kanyang odometer reading at saka nararamdaman nga ng driver nito na iba na yung hatak ng kanyang motor. Tapos tatanggalin na din natin tong upuan para makita natin
Throttle body at para malinis na din.
kung ano ng kanyang itsura. Pero hindi natin siya bubuksan. Ang gagawin lang natin ay kakalasin natin ang kanyang fuel filter. So katulong dito yung aking anak. Siya ang nagagawa diyan. Unang-una, tatanggalin muna natin yung apat na tornilyo na naka tornilyo doon sa clamp ng kanyang fuel filter pump o filter ng pump ng fuel. Unang-una ay ganyan ang pagkakalas. Sisikwatin nyo muna ng flat screw, tapos hugot yung hose ng fuel, at ito na nga yung kanyang filter, madumi na. Kaya ang gagawin natin dito ay papalitan na natin to. Sa pagtatanggal mga boss ay ipinakita din dito ng ating kasama na si John Francis, ang aking anak na laging nagagawa sa ating shop. Gawa ng ako naman ay laging wala sa ating shop. Siya lagi ang nagagawa doon, kaya sanay na din itong magkalas. May sinikwat siya doon sa ilalim dahil nakasabit lang yun doon. Tapos bahagyang pipihitin nyo para kumalas yung ngipin nung nakasabit doon. Tapos ayan na, meron yan dyang o-ring na nakalagay, sinusuksok lang yan, tapos pihit para mag-lock. May pinakalock yan, ganyan lang ang pagkakalas niyan. So hindi namin napakita kung paano hinugot yung kanyang pump na yan, pero pagka kayo ang gagawa niyan, hanapin nyo na lang yung side na pwedeng makalabas yung pump na yan. At yan, mailalabas nyo na. Ang gagawin nyo lang, dadahan-dahanin nyo lang at baka ma-disalign yung kanyang floater. Yung floater ay yung makikita nyo na yan sa ilalim na kulay itim na haba. Yan yung kanyang pinaka-floater na nagpapagana sa ating fuel gauge. So yan, pinapakita lang dito kung papaano magkalas para pagka kayo ang magche-check at gusto nyo ring magpalit, kahit kayo na lang, ay ganun lang ang gagawin nyo. Meron yan dyang o-ring. Ayun, nandun sa may ilalim na yan nakalagay yung o-ring. Yan, titingnan nyo din yan, o-ring na yan. Pagka naman yan ay binili nyo, meron na yan kasamang o-ring. Pagka ipinalit nyo yan dyan, ay kailangan ilagay niya, hindi pwedeng wala.
So yan, ganyan lang.
Tapos, bagong ganto. Siguro pagka sa Honda tayo nagtanong nito, ewan ko lang kung magkano ang presyo. Pero balitaan ko kayo pagka nakakuha na kami at papalitan na namin.
Hawakan mo. Hindi ganito naman. Dapat sa puti eh. Okay mga boss, ito yung ipinalit naming fuel filter pang Honda Click 150, parehas lang siya ng Honda Click 125. At ito na yung bago, 350 ang kanyang halaga, kapalit nung luma. At ito yung luma, pinadala natin yan sa may-ari para makita niya.
Okay, sayang naputol tong video ito kung paano namin ikinabit yung fuel filter. Gawa ng may karugtong tong video ito, ang problema nung ipinasa ko yung video, ginamit ko ang share it. Tapos dinilit ko doon sa kabilang phone na pinanggalingan. Pagdating dito sa phone na pinang-edit natin, ay hindi pala pumasok. So nagkaroon tayo ng problema. Umiksi yung ating video, sayang hindi napalagay. Pero yun namang pinagpalitan nito, yung fuel filter, ay ipinadala natin doon sa may-ari. Binigay natin yung kanyang fuel filter para makita niya na talagang pinalitan. Sayang nga lang at delete yung video. Tapos nga pala meron pang kasunod tong video. Nilinis din namin yung panggilid at saka nagpalit ng flyball, nilinis yung torque drive. So kasunod nitong video ito, kaya pasensya na kayo kung medyo naputol. Basta ang mahalaga ay nakita nyo kung papaano magpalit ng fuel filter. Kayang-kaya nyo naman yan. Halimbawa malakas ang loob nyo, gusto nyo kayo na lang magpalit para hindi na kayo magbayad ng pagpapalit ng fuel filter, para kahit anong oras na gustuhin yung mag-check, kahit mag-check lang, hindi na diretso palit, checkin nyo lang inyong fuel filter, kaya nyo nang gawin yon. Kakalasin nyo lang naman yung clamp, apat na tornilyo, tapos ilalabas nyo yung fuel filter. Siya nga pala, meron yung o-ring yung fuel filter. Pagka kayo ay nagpalit ng fuel filter, yung o-ring na malaki doon sa kanyang pump ay diretso palit na yon. Diretso palit na. Kaya hindi ko nga nasabi dahil sa video, gawa ng kasama siya doon sa video yung na-delete. So pasensya na. Mapapanood naman to nung may-ari. So maintindihan niya naman yon, gawa ng lahat ng pinagpalitan ay nasa kanya. At saka okay naman, naging maganda yung performance ng kanyang motor. Kaya so hanggang dito na lang siguro, sa susunod na lang na Pagkagawa natin, medyo gagandahan natin yung detalye. Gawa ng, ito nga, naputol nga yung video, nawala yung video ng pag-ano natin, pagkakabit ng fuel filter. Medyo nahirapan nga kami doon sa pagkakabit ng ano ng o-ring ng fuel filter, gawa ng pag nabasa siya ng gasolina na hilab. Medyo nahirapan kami sa pagkakabit noon. Kaya mahaba dapat ito, siguro nasa 20 minutes yun. Na-delete talaga yung video. Mahaba yung dire-diretso. Eh wala eh. Nangyari na-delete. So pasensya na, siguro sa susunod na lang kami babawi sa pagbibideo ng ganito ng pagpapalit ng fuel filter ng Honda Click 125. So hanggang dito na lamang mga boss. At panoorin na natin yung susunod na kaunting video pa nang makita nyo yung kung paano. At napaandar na natin na naging okay na yung motor.
Prime. Ay, gumana. Hala, sira.
Side stand.
Yeah.
Ang bango ng usok. Ang bango ng usok. Ang bango ng buga. Bumaho nang tumapat yung ulo mo. So ayan mga boss. At dito nagtatapos ang aming vlog. Sabi, ano mo sasabihin pa? Pagbibilin mo.
Ha? Wala, manood lang kayo lagi. Yun lang.
At dyan nagtatapos ang ating mahaba-habang kwentuhan sa paggagawa ng motor na are. At yan, okay na. Kita-kita tayo sa susunod na video.
May libre punas pa. Hintayin niyo yung Project M3. Project M3.
Hindi pa magawa-gawa. Napasigunyal.
Ba't yun na lang yun? Nangyari?
Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe ha, at pindutin ang bell button niya sa baba para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Salamat po!